Okay mga bro, good morning, good morning mga bro. Ito bro, galing na tayo dito, mayroon ng isang taon na nakalipas. Dati ito, ang daming isda rito, naglalagay ng maraming isda dito sa mga Fishpond na to. Eh ngayon bro, tuyong-tuyo, umalis na yung nag-aarkila dito bro. Dahil natakot sila, ba't mag-harvest sila, ang dami lang nakikita mga cobra rito. Eh ngayon, ayun, umalis na sila sa takot nila. Eh ngayon, nag-request yung may-ari na pasyalan dito, pasyalan na naman itong mga Fishpond dito dahil ang dami nakikita ng mga cobra. Sana makahuli tayo at makita natin. Ayan, pagtitignan lang natin dito lahat ng mga PVC rito. Yan ang mga pinagbabahay ng mga cobra at saka sawa. Okay mga bro, tara. PVC lang, tingnan natin dito eh. Bro. May laman bro. Tama sinabi nila. PVC, mayroon ng laman, cobra. Ayun. Andun sa loob. Ayun siya, umiikot. Hey. Ang gagawin natin dito? Kuha ka ng ano. Kuha ka ng tatlong talahib na mahaba. Talahib lang. Ayan o. Pumili ka ng tatlong haba, ano. Putulin mo pinakadulo. Tatlo, mahaba ah. Pagdugtong-dugtong natin.
Ha? Saglit. Eh, keni ka manyulut. Ano natin PVC ini? Ay, PVC ini.
Nandiyan lang sa may bandang dulo yan eh.
Nico, dito.
Na?
Keni.
Sige, sige.
Keni ka manyulut.
Bakit?
Keni.
O, nya pito metong goma.
Atsu keni.
Malis niya kito. Dapat to. Blind ko. Pito metong goma.
Sulu me pa mu. Tauli mu yan, guys. Sulu mu na yan. Aning goma.
Nuko niya ka rin eh. Ito lalam.
Aw, yan.
Oh. Oh.
Ya, sulutan me, me pakalele ing gamat mu, ha?
Oh. Oh. Oh.
Sige.
Kulang na ba?
Ya, sulut.
Ay, sulut mo na.
Layo pa.
Tama di.
Ya, atras me sungki mu, dagdagan me kai, makuha ditang metung mung katlu mu e. <coughs> Okay, mga bro, nasa gitna ng PVC. Yan ang pinapasundo ko dito kay Nico para pumunta rito.
Yeah, sulutan mo. Sundutin mo.
Tunay kayo ng panyulo, no? Layo pa kaya ng panyulo na, oh.
Ikaw lumampas na.
Atras me.
Lumampas na, atras me. Ngubingan na tiyune, banda kay lele mo eh. Tsuya kaya na pakalele gama mo, tsuya ngubingan. Sige, sulutan mo. Sulutan mo ito yung bunga. Kalakalale. Kalakalale na sulutan ng gamira sa banda kay ngubingan. Yan, ang tinjo kalakalang pagkamiyakan yan. Kahit sulok-sulok mo yan, ditak-ditak. Sundutin mo ng dahan-dahan para gumawi siya rito. Sige. Sundot. Sige, sulutan me. Panyulutan me. Yatras me bagyan kaya ang panyulut. Yan, o, sulutan me kayo, pangalampagan me. Makuy din.
Ay.
Oh, tama na. Wait lang. Oh, sige. Ito na siya, mga bro. Wala pala. Daming kamandag, bro. Kalit lang yung kamandag niya. Dami. <coughs> Okay yan boss. Yan bro, nakaisa na tayo. Ang dami pang PVC rito. Ayan, para masiyahan naman yung may-ari. Ayan, para mayroon naman mag-upa uli. Inom muna tayo ng mineral water bro.
Mineral water from Pasig River.
Ang sarap, ang tamis. Tirahin lang natin mga bro rito yung lahat ng PVC ang titignan natin. Tara. Okay mga bro, ayan, magpapauwi na tayo. Tinignan na natin yung kabilang side ng Fishpond. Ngayon titignan natin itong kabilang side dito. Eh ngayon na tanghali na. Sobrang init. Magpapauwi na tayo. Pero titignan natin itong kabila. Baka makachamba pa tayo ng isa. Okay mga bro, tara. Lakad na tayo. Ah, sige bro, una na kami sa inyo. Nagsundot. Okay mga bro, wala na laman. Tignan natin dito. Okay mga bro, wala na siyang laman. Dahil sobrang init. Dahil katabi nila dito sapang malaki. Baka nagtakbuhan na sila dito sa sapa. Tara, dito tayo sa kabila.
Pamit PVC banda ka rin. Ayan, dua. Kita dulo. Tara. Okay, tara. Punta natin yung dalawang PVC doon. Sarado. Wala, pinagsasara. Pinagsasara nila para hindi lumabas yung isda.
Baragya mo. Baragya. Barag. Okay mga bro, wala. Wala laman. Okay mga bro, wala. Wala na bro, nakahuli lang tayo ng isa. Tanghali na, magpapauwi na tayo. At sasabihin na lang natin dito sa may-ari ng Fishpond, nakahuli tayo ng isa. Kasi wala nang tubig. Kaya yun, hindi na bumalik yung nag-aarkila. Sa takot nila, bawat daw mag-harvest sila, nakakita sila ng mga cobra dyan sa mga PVC yan. Ayun, wala na nagupa, kaya tuyong-tuyo na. Eh ngayon, kung tuyong-tuyo na, wala silang mainom dito. Pumunta na doon sa may sapa, malaki sapa yon. Doon sila siguro pumunta umiinom sa mga kawayan. Ayan. Okay mga bro, papauwi na tayo. Cut muna tayo, God bless.